Ang kaubanan si Alex, ang manghod, ang silingan, si Marvin. Artista si Marvin Agustin. So ato may ito pagkas mo kay magkuan na naman ato na tula. Di pa orang lima mo di pa oh. Lima ni. Okay guys. So oras quarter to seven. Ay no, alas sais singkwenta na day. Ang isa to yung balik kay isang antiparto ag bidya sa isang balde. Pau. Antiparo niya. May kurot sa pagsama sa ganun mo. Nargura ko isang limaw. Huwag ko to, hinay ko.
At dito mga master, nagsimula na tayong sumisid. At ito yung unang nasalubong natin, isang malapad na samaral. Sobrang amo, tusok ang samaral ka. Yan. Mayroon tayong pangsabaw. Masarap to sa tinola. Ang lapad mga master. Ito, mayroon mga isang barakuda. Malaki na. Tusok ang bato ka, ay hamal na barakuda. Ang galing umilag. Ayan, nawala na. Hanap lang tayo ulit mga master. Hindi na yung makikita natin. Sa takot pa naman nun, sino bang magpapakita sa atin? Kaya hanap lang tayo. Ito, may nasalubong tayo agad na isang pusit. Kaso, malapit na sa atin kaya hindi natin nakapag-open ng kamera bago natusok. Kaya ayan, tusok na bago natin open yung kamera natin. Malaki na ito mga master. Ayan o. Malaki-laki na ang pusit na to. Sarap to sa adobo. Ito, meron tayong nakitang kanuping. Tusok ang kanuping ka. Ayan. Gitik mga master.
No? Sentido yung tama. At ito may nakita tayo ng isang kabibi. Yung tawag sa amin dyan, tipay. Malaki na to master. So tamang-tama to pang kini, uh, kilawin. Masarap to sa kinilaw. Ayan o. Sobrang lapad na. Yan, kasama yan sa dinala natin. Kuha natin yan. Ito. Nakita tayong pugapo. Ayan o. Kaso nasa ilalim ng malaking kahoy yung isang timber log. Ayan o. Kaya inangat muna natin yung timber bago natin makuha yung ano natin, yung natusok natin yung isang manandig na lapu-lapu. Manandig yung tawag sa amin dyan. Inangat muna natin yung kahoy. Ayan, para makuha natin yung natusok natin. Ayan o, nailabas na natin. Malaki ng ano yan, pugapo na yan. Isang manandig. So meron din tayong mga natusok na ibang klaseng isda. Mayroon pangalawang samaral, kaso hindi na natin nata, ano, nakuha ng kamera. Kasi bigla kasing nakita natin sa harapan, kaya ayan. At ito, may danggit or tawag sa amin is liabon. At meron pa isang katabing lionfish pero hindi natin kinuha ng mga master. At ito, ito na yung mga nahuli natin mga master. Ayan o. So mayroon dyan dalawang pusit, mayroon isang maliit na pusit, ayan o. Mayroon din isang samaral, yung sinasabi ko na hindi ko na nakunan sa video yung pagtusok natin ng samaral. Kasi biglaan kasi yung pagsulpot niyan. Kasi medyo malabo yung dagat, kaya hindi natin na-open yung camera, tinusok lang natin. Paakyat na rin ako kasi yung mga kasama natin nag-akyat na rin kanina pa. So maraming salamat sa panonood mga master.